So, hi guys! Welcome to my vlog! So, ngayon, imi-mini voice ko na lang muna yung intro ko. So, ayan nga, habang ako'y nakain, nakikipagchismisan ako sa aking kapatid. Ang ulam nga pala namin ay fried fish. Ayan. So, ngayon tayo ay magkakamay lang, walang arte dahil sabi nila, mas masarap kumain kapag nakakamay. So, ayan, buntot ang aking ulam at ako'y magkakamay, nakain na ako! So, ayun nga, bago nga pala ang kain, galing pala ako sa trabaho. At ngayon, sabay-sabay kami kumakain habang nagkukwentuhan dahil ganyan tayo mga Pinoy. Ayan nga, habang nakain ako, sabi ng kapatid ko, mag-coke daw kami. Char, ako talaga nag-utos na <laughs> eh. So ayan guys, nagpe-prepare na siya ng yellow. At ayan, sarap na sarap ako kumain. Ganyan ang mga Pinoy, masarap kumain. Ayan nga, umupo muna siya. Ayan ang aking kakwentuhan. Oh, ng mukha at nahihiya daw siya. Dumating naman ang aking mama para magsandok. At ayan, kain lang.
Hi guys, bumili sa atin ng Coke. Ako muna yung kakain. Tapos ah.
Wala na tuloy magsasabi sa akin ng
Diba nag-Jollibee kami ni Mari nung umaga?
Mana ka talaga kay Ate Bec.
Nag-Jollibee kami. Tapos
Kumain, maghugas na tayo. White material yan. Pakasalan mo na ako.
Some shade of classroom, daydreaming about you and me, kissing the rain just like You so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all.
So, so ayan guys, tapos na akong kumain. Kagaling ko lang sa trabaho, tapos na rin akong maghugas ng plato, tapos na rin akong maglinis ng katawan. Ayan. So ayan, bago tayo pumunta sa bed natin, dapat, hinihingal ako, dapat ay nakapaglinis na tayo sa ating katawan. Ngayon naman, maglalagay ako ng mask, ganun. So yun lang, sana nagustuhan nyo yung boring ko na vlog. Nagtry lang ulit ako kung okay pa ba ako mag-vlog, ganyan. Pero salamat sa mga sumusuporta sa akin kahit ang O A ko siguro, ganyan, or ang boring ko. Thank you guys. Very, very, very appreciated siya sa akin. Yun lang. Like and subscribe! Thank you!
Kissing with a cheerleader. You kissing with a cheerleader. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. Oh, oh, oh. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. But you don't know me at all.